Hey guys, what's up for this new video? Nakasalubong natin kaagad yung uh, kaibigan nating sea turtle guys. Ayun guys, binibidyo ko siya kasi ang ganda niyang tingnan na kumakain siya ng mga corals. Pero nakabantay siya kaagad sa akin kaya siya parang natakot at saka lumayo. Pero umiikot-ikot lang siya sa akin guys. Yun ang ginawa niya. Ang ganda niyang tingnan. Ang kaibigan nating sea turtle. At drop tayo guys sa spot natin. Itong spot na to guys, dati ay maraming tangigi pero sa ngayon ay swerte, swerte na lang kung may makikita tayo. At hahapa tayo guys para makapwesto tayo ng mabuti for the ambush kung may mga pelagic na dadaan na isda. Pero sa ngayon guys, wala pa. Hintay tayo ng konti. Parang uh, sobrang uh, mingaw guys in Bisaya. <laughs> Wala talagang maliliit na isda. Pero guys, sa awa ng Panginoon guys, may dumadaan na tangigi guys. At binigay sa akin. Sapol, tinitira ko kaagad guys. Sapol na sapol guys. It ayon guys, tinitira ko kaagad. Pak sapol. Dito guys, ang gandang pakinggan ng reel. Ang tunog ng reel. Kasi ang lakas umatak ng isdang to. Ang gandang pakinggan. While nag-floating ako guys, palagi pa rin umatak ang uh, king mackerel. Kasi parang magaan niya hatakin yung line ko guys kasi one point five lang to. one point five millimeter lang yung line ko guys. Kaya hinahatak ko rin siya ng padahan-dahan para mahawi natin siya guys, mahawakan. Ito guys, hatak-hatak muna tayo ngayon.
Ito na guys, medyo malapit na siya. Nakikita ko na siya guys. Dinahandahan ko pa rin hinatak guys para hindi siya makawala. Medyo malaki-laki na tong kunti guys. Mga around six kilos yata ito. Ito guys, hindi na siya bumibira. Parang uh, wala na siyang power guys, kaya nahawakan ko kaagad. Yan ang tama niya guys. Uh, sentro. Sure na guys. Makatula na tayo ngayon at saka makapag kinilaw or kilaw. Sure na to pag-uwi. Ito guys, para siguradong hindi makawala, ginamit ko na rin yung mahiwagang kutsilyo ni Bro Ramon Espergan or Renz Inting of S N D. Niluba ko kaagad guys para sure na sure na hindi na talaga makawala yung isda. Shout out by Renz Inting of S N D Sultan Naga Dimaporo.
And then guys, hindi naman pwede pag hindi tayo makapag-selfie. Ito guys, posing muna kasi maganda talaga pag mahawakan natin ang isda at tapos nakapag-selfie tayo. Ito guys, ang gandang tingnan ng King Mackerel. At ito naman guys, ang diskarte guys pag wala tayong dalang foam or cooler na may ice. Uh, dito natin ilagay sa may P C. Itali natin guys para naka-on palagi siya sa tubig para hindi siya madaot or malalansa or masira yung isda.
Kita gana deh, kumpi.
Tangige.
Ay,
Yes.